Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, grabe, parang Darna itong si Alyssa Valdez. Sunod-sunod yung mga party na pinuntahan. Pero kanina, player of the game siya versus Chameleon ni na Ivy Lacsina. O diba, Darna na Darna ito si at ating Alyssa Valdez. At syempre masayang-masaya ang kanyang mga fans dahil hindi sila disappoint ni Phenom. Akala nila hindi ito maglalaro kasi kay nag-bridesmaid pa siya sa kasal ni Samantha Bernardo sa Cebu. Pero Wonder Woman talaga itong si Alyssa Valdez. Walang kapaguran. At ipinakita niya talaga na kahit marami siyang event na pinuntahan ay talagang okay na okay ang paglalaro niya kanina. So yan lamang po guys ang ating update. Ayan, congratulations Team Creamline. Panalo. Diyos ko, dalawa pa ang kanilang mm, laro pala. Choco Mucho at saka P L D T. Ang titibay din. Sana manalo sila. So yan lang po guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.